Kahulugan ng dugo sa panaginip. Ang mga panaginip ay maaaring magkakaiba gaya ng mga taong nananaginip nito. Mayroong maraming iba't ibang mga paliwanag para sa kung ano ang maaaring ibig sabihin ng isang panaginip na may kaugnayan sa dugo. Sa maraming mga kaso, ang makakita ng dugo sa iyong mga panaginip ay nangangahulugan na ikaw ay nasaktan o nakakaramdam ng banta sa ilang paraan. Maaari rin itong magpahiwatig ng galit, karahasan, pinsala o kakulangan ng enerhiya. Kung ikaw ay dumudugo, ito ay maaaring nangangahulugan na ikaw ay nakakaramdam ng emosyonal na pinsala at kailangan mong pangalagaan ang iyong sarili. Ang dugo ay maaari ring kumakatawan sa sigla at lakad o maaari itong magpahiwatig ng pangangailangan para sa pagpapalaya o emosyonal na paglilinis. Ang simbolo ng kulay pula ay hilig at intensity. Ang pagtingin sa maliwanag na pulang dugo sa iyong mga panaginip ay maaaring nangangahulugan na may kailangang baguhin sa iyong buhay. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa dugo? Ang mga panaginip na may kaugnayan sa dugo ay kadalasang naglalaman ng mga mensahe ng proteksyon. Ang mga panaginip tungkol sa dugo ay kadalasang nauugnay sa ideya ng pagprotekta sa sarili o sa ibang tao. Ang kulay pula ay madalas na konektado sa sigla, kapangyarihan at pagsalakay. Gayunpaman, ito ay konektado din sa kahinaan at kamatayan. Kung mayroon kang panaginip na may kasamang duguan mga kamay o damit, maaaring kumakatawan ito sa isang panloob na pakikibaka na iyong nararanasan. Maaaring ikaw ay lumalaban sa isang bagay sa iyong sarili o nakikipaglaban para sa isang layunin na pinaniniwalaan mo. Ang mga panaginip tungkol sa dugo ay maaari ding representasyon ng pagkamatay ng tao at kung ano ang maaaring mangyari kung hindi natin aalagaan ang ating sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakakakita ng dugo. Kung nakakakita ka ng dugo sa iyong panaginip, maaaring pinababayaan mo ang mga negatibong emosyon. Kung ito ay nagmumula sa ibang tao, sila ay naghihirap mula sa isang pagkawala o isang pinansyal na pasanin. Kung madilim, makapal na dugo, pagkatapos ay depresyon o pagkamatay ng isang mahal sa buhay. Kung maliwanag na pulang dugo, kung gayon ito ay mabuting balita, pag-ibig at pagpapatawad.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa menstrual blood. Ang mga panaginip ng menstrual blood ay isang pangkaraniwan at malawakang karanasan na panaginip na sinabi sa maraming kultura. Ang dugo ng regla ay naging mahalaga sa relihiyon at tradisyon, kultura at espiritualidad. Ang dugo ng pangregla ay maaaring lumitaw sa mga panaginip ng lahat ng tao anuman ang kasarian o edad na ginagawa itong isang universal na simbolo. Kapag nanaginip ka ng period blood, ito ay madalas na salamin ng iyong mga pagkabalisa, takot at stress. Ang iyong walang malay na isip ay maaaring tumuturo sa isang kaganapan o sitwasyon sa iyong buhay na sa tingin mo ay hindi komportable o nakakainis. Kung nakakaramdam ka ng pagkakasala o kahihiyan, maaaring ito ay isang senyales na pinaparusahan mo ang iyong sarili. Ito ay maaaring tumukoy sa isang bagay sa iyong paggising sa buhay, isang karanasan o hindi naaalalang damdamin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-ihi ng dugo. Kapag mayroon kang panaginip tungkol sa pag-ihi ng dugo, ito ay naisip na isang premonition ng ilang uri. Maaari din itong magpahiwatig na ang iyong mga antas ng enerhiya ay humina. Marahil ikaw ay nagkakasakit o ang iyong natutulog ang mga pattern ay naka-off o hindi maganda. Ang pag-ihi ng dugo o pagkita ng dugo sa iyong ihi ay maaaring isa pang sintomas ng isang pinagbabatayan na kondisyon na nangangailangan ng medikal na atensyon. Kahulugan ng duguan ilong sa panaginip. Ang kahulugan ng panaginip ng isang duguang ilong ay maaaring mag-iba. Kapag nanaginip ka ng madugong ilong, maaaring ito ay kumakatawan sa pagkabalisa o galit. Halimbawa, maaaring nakaramdam ka ng galit sa isang tao sa iyong paggising at iyon ay sumasalamin sa iyong mga panaginip. Maaari ka ring nag-aalala tungkol sa isang bagay at sinisisi mo ang iyong sarili sa kahihinatnan. Kadalasan sa ganitong uri ng panaginip, mayroong isang matinding babala na ang tao ay kailangang maging maingat at mag-isip ng dalawang beses bago kumilos. Maaari rin itong sumagisag as isang napipintong krisis sa kalusugan o isang babala na maaaring papalapit na ang isa. Maaaring nakaramdam ka ng galit sa isang tao sa iyong paggising at iyon ay sumasalamin sa iyong mga panaginip. Maaari ka ring nag-aalala tungkol sa isang bagay at sinisisi mo ang iyong sarili sa kahihinatnan. Kadalasan sa ganitong uri ng panaginip mayroong isang matinding babala na ang tao ay kailangang maging maingat at mag-isip ng dalawang beses bago kumilos. Maaari rin itong sumagisag sa isang napipintong krisis sa kalusugan o isang babala na maaaring papalapit na ang isa.
Panaginip ng dugong lumalabas sa bibig. Ang panaginip tungkol sa dugo na dumadaloy mula sa iyong bibig ay maaaring magpahiwatig ng isang seryosong isyu sa kalusugan, kaya mahalagang maunawaan kung ano ang ibig sabihin ng panaginip na ito upang matugunan ang iyong mga sintomas. Ang isa pang interpretasyon ng panaginip na ito ay maaaring magpakita ng mga damdamin ng kawalan ng kapanatagan o pagkabalisa sa kung paano ka nakikita ng ibang tao. Kung nanaginip ka ng dugong lumabas sa iyong bibig, maaari itong mangahulugan ng kabiguan na matugunan ang iyong mga layunin o inaasahan. Nangangahulugan din ito na maaaring kailanganin mong magsalita ng higit pa sa trabaho upang makamit ang iyong mga layunin. Mga panaginip tungkol sa pagtulo ng dugo. Ang pagtulo ng dugo sa isang panaginip ay makabuluhan dahil may iba't ibang interpretasyon dito. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagtulo ng dugo, madalas itong nagpapahiwatig ng mga damdamin ng takot o galit na nagmumula sa hindi inaasahang mga mapagkukunan. Ito ay maaaring mangahulugan na ikaw ay nasaktan o pinagtaksilan ng isang tao na akala mo ay nagbibigay sa iyo ng magandang payo, o na ikaw nagkakasakit dahil sa iyong pagkakalantad sa isang hindi malusog na kapaligiran. Panaginip tungkol sa pag-ubo ng dugo. Kapag nanaginip kang umubo ng dugo, nahaharap ka sa isang malaking balakid. Kakailanganin mong malampasan ang maraming hamon sa malapit na hinaharap. Ito ay isang mahirap na sitwasyon at susubok sa iyong pasensya. Upang malampasan ang balakid na ito, kailangan mong tumuon sa mga bagay na pinakamahalaga. Panaginip na pagsusuka ng dugo. Kapag ang isang tao ay nanaginip ng pagsusuka ng dugo, ito ay binibigyang kahulugan bilang isang simbolo ng karamdaman, na maaaring nangangahulugang itinatanggi nila ang pagkakaroon ng isang menor de edad na karamdaman o sugat. Maaari rin itong maging tanda ng pagkabalisa sa ilang kamakailang pangyayari sa buhay ng nanaginip. Panaginip ng dugo sa sanitary pad. Kung nanaginip ka ng dugo sa isang sanitary pad, kung gayon posible na nakaramdam ka ng pagkabalisa at pagkabalisa tungkol sa isang partikular na sitwasyon. Maaari rin itong sumasalamin sa ilang mga personal na isyu na nakakagambala sa iyong pang-araw-araw na buhay. Maaaring hindi ka komportable sa iyong sexual na buhay o hindi nakakaramdam ng katiyakan sa iyong relasyon. Nanaginip ng mga damit na may bahid ng dugo. Mga panaginip tungkol sa nabahiran ng dugo damit ilarawan na nagdadala ka ng isang bagong pagbabago na magpapabago sa buhay. Marahil ay dumaranas ka ng mahihirap na panahon sa pananalapi, emosyonal at espiritual. Kailangan mong maging matatag, huwag sumuko at patuloy na umaasa para sa pinakamahusay. Kung ano ang nakalilito ay dapat ipaliwanag ng iyong subconscious mind at sa pamamagitan ng panaginip ay sinadya itong marinig.
Panaginip ng dugo sa sahig. Kapag nanaginip ka ng dugo sa palapag, maaari itong maging kinatawan ng mga nakaraang kaganapan sa iyong buhay. Maaaring mayroon kang takot o pagkabalisa na hindi mo makontrol. Maaari mong pakiramdam na ikaw ay nasa panganib at ang mga bagay ay wala sa iyong kontrol. Malamang na mahina ang pakiramdam mo dahil nawalan ka ng isang bagay o isang taong malapit sa iyo. Panaginip tungkol sa pagdura ng dugo. Ang pagdura ng dugo sa iyong mga panaginip ay isang masamang palatandaan. Baka senyales na baka masaktan ka o mawala ang taong mahal mo. Maraming mga kaso sa kasaysayan kung saan nakita ng mga tao ang panaginip na ito at nabuhay ito. Upang maiwasan ang mga hindi kanais-nais na sitwasyon, dapat mong laging magtiwala sa iyong intuition at siguraduhin lumayo sa mga taong maaaring magdulot sa iyo ng pinsala. Panaginip ng pagkuha ng dugo. Kapag napanaginipan mo ang pagkuha ng dugo, ito ay nagpapahiwatig na pakiramdam mo ay naubusan ka ng enerhiya. Marahil ay pakiramdam mo ay may nag-uubos ng iyong enerhiya, o marahil ikaw mismo ang gumagawa nito, emosyonal o pisikal. Mahalagang humanap ng suporta at bumangon kapag nalulungkot ka. Kapag napanaginipan mong kuha ng dugo, maaaring nakakaranas ka ng labis na pagkabalisa. Marahil ay na-stress ka tungkol sa isang malaking desisyon o pagharap sa salungatan sa iyong personal na buhay. Panaginip ng pagsusuka ng dugo. Ang pagsusuka ng dugo ay sumisimbolo ng malalim na emosyonal na sugat at emosyonal na stress. Maaari rin itong kumatawan sa galit at sakit, lalo na kapag ang nananaginip na pakiramdam inaatake ng iba at o nakakaranas ng pangkalahatang pakiramdam ng pagiging sobra. Bagamat ang mga panaginip na kinasasangkutan ng dugo ay karaniwang walang direktang pisikal na dahilan, kadalasang nauugnay ang mga ito sa mga gawi sa pagkain na nagreresulta sa hindi pagkatunaw ng asid at pag-aalala sa kalusugan ng isang tao. Panaginip na uminom ng dugo. Kapag kayo uminom ng dugo sa isang panaginip, maaaring nakakaramdam ka ng ilang uri ng panloob na salungatan. Ang mga bangungot tungkol sa pag-inom ng dugo ay kadalasang binibigyang kahulugan bilang isang simbolo ng pagkagumon sa alkohol. Ang pag-inom ng dugo ay tanda ng anemia, isang sakit kung saan ang iyong katawan ay kulang sa kinakailangang bilang ng pulang selula ng dugo. Sa totoong buhay, ang isang taong may anemia ay makararamdam ng panghihina at pagkapagod, madalas na pananakit ng ulo at pagkahilo, pati na rin ang pamumutla ng balat. Conclusion. Ang dugo ay simbolo ng buhay at pagkakakilanlan. Ang pagkakita ng dugo sa iyong mga panaginip ay maaaring nangangahulugan na may pagkawala ng buhay o pakiramdam ng sarili. Maaari rin itong kumatawan sa pagdanak ng dugo, mula man ito sa pagpatay ng tao o pagpapakamatay. Bilang simbolo, dala ng dugo ang ideya ng pamilya at pamana.
Kapag nakakita ka ng dugo sa iyong panaginip, maaaring nangangahulugan ito ng pakikipagtagpo sa isang matandang kaibigan o miyembro ng pamilya na nagpapaalala sa iyong nakaraan. Kung nahihirapan kang maalala ang pangalan ng isang tao, maaaring ito ang dahilan kung bakit. Ang pagkakita ng dugo sa iyong panaginip ay maaari ding nauugnay sa mga damdamin tungkol sa mortalidad at kamatayan. Maaaring ipaalala sa iyo ng dugo na balang araw ay magwawakas ang iyong buhay ng walang babala tulad ng buhay ng mga nakapaligid sa iyo na lumilitaw bilang mga karakter sa iyong mga panaginip.